Hello guys. Magandang hapon po. Punta po kami ng Dino. Kasama ko yung kaibigan kong ano, Bicolano. Si Rodelio Piña. Yan ang ano yan. Makisig yan. Ano yan? Veterano yan. Yan Dino. Yan, yan.
Senior na yan.
Dito po yun ang market. Dino market. Kuha muna tayo ng ano.
Meron tayo kung may mga bibili karne ito. Meron mo tayo sa karne yan.
Oh. Di ka kumuha ng lagayan. Huwag mong kalimutan.
Ay, pala no.
Lamig. Yan po ang mga chocolate na ano, Milka. 4 lang. Yan. 13 yung mga malaki.
Ikaw daw, kakain ka daw, brown na chocolate, huwag kang kain ng mga puti.
Yan, ganyan.
Oh.
Mga brown. Yan pala ang mga paborito mo.
Kumuha ka yung brown. Alin yan? Ito.
Mahal. Oh, yan. City.
Ito yan.
Oh. Oh, matras ka. Ito lang 4.
Yung binili ko, kinuha ko nung isang araw, brown yun.
Ayun ang maganda yung ano. Ito. Ito brown. Brown yan ah. Milka. Nuibi yan.
Puti, okay, puti. Meron ako ng brown.
Kaya ano yan, niyog.
Kwatro lang ata to.
Iwan ko. Siguro, kang 4.
Ay, ito, taas.
Staso. Yan oh. Kape.
Meron pa ako dito.
Dalawa.
Juice, Noy.
Tubig ang bibilhin ko.
Ah?
Tubig.
Ah, tubig.
Na, maliit lang. Lagay ba ko to eh.
Hindi, pang ano bukas? Pang baon mo bukas. Wait, ito lang oh.
Kano?
Ano lang, one. Dalawa na.
Katubig. Hindi ako tubig niya.
Stove.
Wala akong lagayan eh.
Cake. Brownies cake.
Hindi na siguro to. Laki ng mga ito.
Mm.
Ito mo.
Mm. Oh. Ay, naubos na yung ano.
Sarap to.
Binili ni April.
Na.
Tinapay.
Donut yun.
Ay, ito na yun. Meron pang dalawa.
Tumatamis to ay.
Hindi yan matamis. Kabayan ko na lang kasi ako naman lang ang ano eh.
Sarap siguro to dati. Mo bigat mo. Ito mo kaya. Ito mo. Oh.
Ay ano, hindi masarap yan eh. Pero yung sumakay tayo ng train.
Iba to.
Ah. Yan yan.